Pilipinas.
Ating Diyos, tayo po ay mananalangin.
O God, creator of the heaven and the universe, you are worthy of our praises. In you alone we pray and submit ourselves, for we are nothing without you. We humbly ask for your forgiveness and mercy. Dear Lord, we gather here today with the intent of doing good in Thy name. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights, understanding, wisdom, and respect for all. May our deep faith in you give us strength to act honestly and well in all matters before us. Amen.
Tayo po ay nagtipon upang pagdiwang ang Buwan ng Wika 2024. Pilipinong Wikang Mapagpalaya. Ito ang tema ng ating pagdiriwang ngayong taon ito. Ayon sa Komisyon sa Wikang Pilipino, ang paggamit ng wikang Pilipino ay nagsisilbing kasangkapan sa pagpapalaya sa alitan sa pagitan ng mga tao o grupong may di pagkakaintindihan sa pamamagitan ng paggamit ng wikang nagbubuklod ng kanilang isip, pagpapalaya sa posibilidad ng kamangmangan o kawalan ng katalinuhan sa pamamagitan ng pagbabasa, lalo na ng mga kabataan, at pagpapalaya sa agwat sa pamamagitan ng mga mamamayan at pamahalaan sa pamamagitan ng kanilang lubos na pag-unawa ng mga batas na binuo at ordinansang isinulat ng pamahalaan sa sariling wika.
Mga bata, nais ko sanang hiramin ang inyong mga tinig, ang inyong mga tenga. At ngayon, ating pakinggan ang mensahe mula sa ating mabait, masipag, walang iba ang ating punong guro na si Ma'am Arlene C. Nicdao. Palakpakan po natin siya.
Hello? Hi! Are you happy? Pwede pa mo, eh? Ay, wow. Kulang na energy. Okay, magandang araw sa ating lahat. Sa araw na ito, tayo ay nagtitipon upang ipagdiwang ang, ano yung pinagdiriwang natin? Ha? Okay, buwan ng wika. Ito ay isang mahalagang okasyon na nagbibigay pugay sa ating pambansang wika. Ano ang ating pambansang wika? Patay. Ano ang ating pambansang wika? Ha? Hindi ko marinig yung sa harapan. Ano ang ating pambansang wika? Oh, Pilipinas? Okay, Pilipino. Ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang tungkol sa wika, kundi tungkol din ito sa kultura at kasaysayan ng ating bayan.
Sasayaw lang naman sila, no?
Ang ating wika ay isang buhay na patunay sa ating pagka-Pilipino. So sa bawat salita, naririnig natin ang tinig ng ating mga
Pakisend mo na lang sa ano natin.
Mahaba 'to, te.
ninuno, ang
Mahaba?
'Di bale mamaya kung sasayaw sila doon ko na lang i-ano.
kanilang mga pangarap at ang kanilang mga pinaglaban.
Ako nang bahala.
Ngayon ay sama-sama natin ipagdiwang ang halaga ng ating wika at ipagpatuloy ang paggamit at pagpapalaganap nito.
Paano na yung akin? Paubos. Mamaya sa Ay, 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 ay.
So ngayong araw siguro, mag-umpisa ngayon kahit hanggang mamaya magtatagalog tayo, no? Gamitin natin ang ating pambansang wika. Okay ba yun sa inyo? Sino rito yung ano na, yung gatang Tagalog na kayo, yung kareta? Deng aliwa kasi yung speaking na yan. Ne, itong kinder, anak ako na po.
Mainit
I just watched my sister at the window. Na-kinder ya, balu sana aku, menos ko. Pero kailangan natin isabuhay ang ating pagiging Pilipino, ang paggamit ng ating wikang pambansa. So, sama-sama natin ipagdiwang ang yaman ng ating wika at kultura. Maraming salamat at makabuluhang pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Salamat po.
Salamat po sa napakamagandang mensahe na ipinagkaloob po sa atin ng ating punong guro.
Urong kayo doon, urong kayo doon, nak, doon, doon. Andun.
At ngayon naman po, no, atin pong masasaksihan ang magagaling at talentadong mga batang SES. Bago po natin ito simulan, no, inaanyayahan ko po ng ating mga guro, no, gabayan po natin ang ating mga estudyante para bumuo po ng isang bilog, no, para po lahat po sila ay makapanood po sa oras na ito.
Ah, nag-uli ka sa bahay?
So, ang gagawin po natin, no, palibot po, dito po sa side ng mga bata.
Nag-uli ka sa bahay?
Dalhin po natin sa side ng mga bata.
Kaya nga dapat ganyan na lang sana, no?
Ha?
Kasi mainit eh.
Pumupunta po sa gilid ang mga bata, tinatawagan ko na po ang mga grade 1 para sa kanilang paghandog ng natatanging bilang activity. Ay, grade 3. Grade 3 kayo.
Ah, sa gitna, no?
Gitna. Para makapanood.
Wow.
Ayusin mo. Kabila.
Init. Sabi ko na.
Ito pa muna. Dito na rin, meron.
Ah, meron ka.
Nalibutan. Upo naman, di madumihan naman din ang mga damit, mga bata.